yun? Mismo sa Quran na nagsasabi ang Allah subhanahu wa ta'ala na huwag na huwag natin maliitin ang kahit sino sa atin. Dahil hindi mo alam yung minamaliit mo na yan, siya ay mas angat siya sa'yo kaysa sa, sa sarili mo. Di ba, bro? So who, we, who are we to judge anyone? Wallahi, totoo yan. Ba, minsan meron tayong sinasabi, itong taon to, ba't niya ito ginawa? Ba't ito nagkasala? Bakit ito ganito, ganito, ganito? Pangit ang ugali niya. Ito ang nangyari doon sa situation na yan. Ikaw kaya kung subukan ng Allah na nandoon sa situation niya, bro? Anong, ano, kaya mo gawin yung gaga, ma, ma, masisisi mo rin ba? So, lahat tayo, meron tayong mga pagkukulang, meron tayong kahinaan. Ang mahal ng Allah ay yung tao na nagkasala, nagbalik loob agad sa Allah. Wallahi. At yan ang kailangan ngayon, lalong-lalo na bro sa pagdating sa social media, mga taong gumawa ng mga kasalanan at mga ganito. Instead na hikayatin mo sila, makinig kayo, ito ang turo ng Islam, ito ang paalaala ng Allah, huwag mo silang ilayo. <laughs> Wa ma alayna illa al-balaghul mubin wal huda min Allah. Si Propeta sallallahu alaihi wasallam ganun yun. At wallahi mga ulama o salaf, ganyan sila.
Allah.
Sabihin lang natin, iparating lang natin, iparamdam natin. Yung isang tao na uh, naligaw na ng landas, yung tao na nagdodroga, pag sinasabi mo, droga ka na, ayoko na sa'yo, pinsan mo yun, ha? Kapatid mo yun, kaibigan mo yun. Anong gagawin niya sa'yo? Lalayo siya sa'yo. Paka, oportunidad na yun na kailangan na pa, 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 ipalapit mo siya. Hikayatin mo at palalahanin mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Oh, there is a big lesson in this. Ano sinabi ng Allah mismo kay Musa? Idhaba ila fir'auna fa innahu tagha wa qul lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru wa yakhsha. Alam ng Allah na si, Mu, si Fir'aun ay hindi yan tatanggap sa Islam. Hindi ba? Siyang lumikha sa kanya eh. Pero bakit pa rin pinagsabihan si Musa at saka itong si, si Harun?
Maging malumanay ka, maging malumanay kayo sa kanya.
Maging malumanay. Ang sa atin lang magparating. Ya Allah. At huwag tayo humusga sa kahit sino. Lahat tayo may kanya-kanya tayong ugnayan sa Allah. Hindi mo alam yung hinuhusgahan mo, mas malaki ang ugnayan niya sa Allah. Gabi yan, umiiyak yan sa Allah. Subhanallah. Oh, gabi yan, nagtatahajjud sa Allah o nagbabasa ng Quran. Tapos, ganun tayo na lang makahusga? No. Subhanallah. At yan talaga ang turo ng Islam. Yung paano tayo maging magpapakumbaba, mahalin natin ang kapwa natin para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kung maging tayo ay marahas sa mga tao, bro, wallahi, lalayo, lalayuan tayo ng mga tao. Maski mismo anak mo, kaibigan mo, kapatid mo, malapit sa'yo, pag marahas ka magsalita, <laughs> Lalayuan ka nila. Lan faddu min hawlik. Lan faddu min hawlik. Ano sabi dito ng mapantas? Lan. Ginamit, ginamit ng Allah ang kalimang lan. Ano yung lan? Yung lan na yun, abadan.
Kailangan.
Maski ikaw, Muhammad, kung ikaw ay marahas pagsalita sa kanila, walang habag, awa, pag-intindi, pag-unawa sa kanila, lalayuan ka nila. So this is a very big ano, lesson from us, from the words of Allah subhanahu wa ta'ala. Maging mahinahon, sabihin lang sa natin kung ano. Kasi hikmah naman talaga eh, di ba? Udu ila sabili rabbika bil hikmah, wa mau'idatil hasana, khalas, intaha. Ang problema kasi, minsan tayo, nagiging ako, mismo ganun din, nagiging tao talang talaga na minsan, nagiging emotional ka, nagagalit ka na. So, <laughs> parami din ako mga video. Minsan sabi nung nakakita sa akin, ay, ikaw yung sumisigaw-sigaw sa ano. Ah, sabi ko, sorry po, nakakapagsigaw-sigaw. Hindi, okay yun, effective, para mapukaw yung mga tao. Ah, sabi ko, alhamdulillah, okay lang naman pala. Minsan, si Propeta sallallahu alaihi wasallam nagbibigay ng da'wa na hayong mukha niya, nag, nagpumupula, yahmar, nagagalit siya, napapasigaw siya.
Uh,
Pero hindi lahat ganun sa paraan. Minsan, maging mahinahon ka.
da.
Minsan, maging may hikmah. Depende kung sino yung mga tao na kinakausap mo at mga inaharap mo.
Kasi minsan yung mga ganong approach, Ustad, yung effective dun eh. Sa isang tao eh.
Hmm, tama. At uh, lahat tayo binigyan ng Allah ng mga kanya-kanyang kakayahan. Gamitin mo yan para sa kabutihan. Subhanallah.
Alhamdulillah, Ustad. Nakabisita kami sa inyo, Ustad.
Oo nga eh, alhamdulillah.
Mashallah.
At ako ay natutuwa at kayo ay dumating. So, kailan ang uli balak niyo na bumalik?
Siguro, Ustad, uh, mamaya baka babalik na kami ng Qatar.
Oh, subhanallah.
May trabaho pa yan sila.
May trabaho pa, Ustad eh.
Ah, may trabaho din kayo.
Ah, po, Ustad.
Allahu Akbar, alhamdulillah.
Mashallah.
Alhamdulillah at nakarating kayo. At makakabisita kayo sa akin.
Opo, Ustad. Opo, alhamdulillah po, Ustad.
<laughs> Ayan ang maganda doon.
Alhamdulillah.
Kasi, ka, subhanallah, mas, uh, ito palang ano. Kasi from, from Riyadh to Qatar, mga ilang hours lang yan.
Mga limang oras po, Ustad.
Oh, malapit lang pala dito ang Qatar.
Malapit po, Ustad. Malapit po.
Sobrang lapit na. Two hours lang sila Ustad sa Hufuf.
Malapit. Oo.
Boundary kasi yung Hufuf, El Hasa.
Ah, okay. So from, uh, dadaan pa rin sila Kasim.
Lapit lang.
Hindi na po, Ustad.
Hindi na.
Direct, diretso na, Ustad.
Ah.
Shargiya sila siya. Jihad Shargiya.
Yung papuntang, yung papuntang sa Al-Khubar Dammam.
Yeah, Khubar, Dammam. Mm.
Tapos may papunta ng Hufuf.
Yeah.
Pagdating mo ng Hufuf, nan, yun ang boundary ng Qatar.
Yun yung boundary eh.
Hmm.
Qatar. Yeah.
Okay, mashallah.
Doon sila unang papasok sa Mamlaka sa Saudi. Ganun.
Mm-hmm.
Hufuf ang unang destination.
So, meron kayong visa.
Visa po, Ustad. Opo.
Mm.
Visa po namin yung Ustad, multiple.
Nakuha nyo na.
Oh, kaya anytime talaga, Ustad, pwede kami.
Multiple, oo. At maganda, mashallah yung trip nyo, nakita ko, napunta na kayo ng Makkah, Madina, di ba?
Ustad, mashallah, jazakallahu khair kay Sheikh Adam, Ustad.
Mm. Kasi siya pa rin yung kasama nyo doon sa mga pin pinunta nyo.
Opo, Ustad, subhanallah, itong Saudi, siguro nalibot namin kasi alhamdulillah, inano tayo talaga.
Wallah, alhamdulillah. Oh, mashallah, alhamdulillah, jazakallahu khair.
Uh, talagang yung ikram natin.
Mm. Tapos Madina. Hindi kayo pumunta sa University ng Madina?
Sa hindi Madina, hindi po, Ustad.
Hindi kayo nakapunta doon sa university?
Ah, okay, Ustad, nung unang umra namin, na nagkita tayo sa Masjid Quba.
Oh, <laughs> mashallah.
Ustad, yun, nakavisit kami dun sa mga sa mga kabatch ko.
Oh, subhanallah. Tama, tama. Oo, oo.
Oo, dati. No, nakapasok ako dun, Ustad, sa university.
Ang liit ng mundo, Adam. Isipin mo yon.
So, <laughs> so ano lang.
Nandun kami sa Quba.
Subhanallah.
Nag, uh, na, katatapos ko lang mag-lecture sa ano live, then paglabas ko nakita ko na siya doon.
Ah,
Sabi ko, oh, ikaw si Musa. <laughs> Sabi niya, Ustad, nandito ka rin lang pala.
ang matindi nito, Ustad, tandaan nyo, kasi Mir, hindi ko alam yung ano, yung mga place dito eh.
Ah.
Sabi ko, Ustad, sabi ko, mag-umra kami. Ustad, meet naman tayo.
Mm.
Sabi ng Ustad sa akin, Musa, sabi niya, sa Riyadh ako. Yung Riyadh to Makkah. Ngayon ko lang na-realize, Ustad, na ang layo pala na.
Oh, malayo.
Kasi akala ko talaga malapit lang yan.
Sabi ko, mga one thousand kilometers, sabi ko, nine hundred plus.
Oo, sabi niya, Musa, ganito kalayo yan, ganyan.
<laughs>
Ah, ganun ba, Ustad? Sige po, Ustad, next time na lang. Nung pagpunta namin sa masjid ko ba, nakita ko naglalag si Ustad.
Mm.
<laughs> Allahu Akbar.
Grabe, no?
Ah.
Ganun yun, ganun. Minsan yung hindi mo inaasahan at minsan yung gusto mo na makita na ipinagkakaloob ng Allah.
Tama, subhanallah.
Ah.
Ganun yun.
Allah, subhanallah.
Dahil yung nag-Albaha ka, by land yun siya?
Subhanallah. Hindi, airplane.
Nakita ko yung ano, ah, ah, plane ka, tapos sinundo ka ni Nasir, ano doon?
Oo, oh, sinundo ako ng mga, mga brothers doon.
Mashallah.
Si Muhammad Rashid. Dalawang beses nila ako na-invite doon.
Naalala mo Marawi sa Albaha, Ustad? <laughs> Mashallah.
Oh, kasi ganun eh.
Oh, bundok.
Ah, malamig din, ba?
Bulubundukin.
Amir?
Bundok rin. Tapos malalaking
Undok rin, ha?
Bulubundukin
Ganun ba?
kabila.
yun. Bulubundukin yun.
Inshallah.
Mashallah. Ganda, maganda ang Albaha, Ustad, no?
Oo, tapos maganda, maganda bro. Ang daming mga ano.
Dalawang kabila lang yan, Al-Ghamdi tsaka Shahrani.
Ah,
Shahrani, Al-Ghamdi. Yan, dalawa yan.
sila doon.
Sila, yes. Dalawang jabal dyan na malaki.
Mashallah.
Dalawang malaking family, Al-Ghamdi, Shahrani.
Ma, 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 marami ka makikita doon. May mga lawa, may mga falls. Sabi ko, wow, it remind it,
Kaya nga, falls, no?
Oh, ganda.
it, it reminds me of my of my place in Marawi.
Uh,
Ganito yan. Sabi ko, Saudi Arabia, mayroon palang mga ganito. Oh, meron din.
panood ko yun sa live mo sa
Mm, meron din mga ganun.
Kaya,
Ah, uh, Albaha.
Meron din. At napuntan pa namin yung isang pamayanan na lugar na nanatili nung since I think more than three hundred years na pinreserve nila.
Hmm. Ano?
Mashallah, oh, maganda.
malayo dito, Mir?
Ha?
Ng Bailan?
Albaha.
eight hundred kilometers.
Two hours mula Taif.
Oo, doon mas malapit, no?
Ah, two
Mas malapit po.
Mas malapit daw
hours.
Pag nasa Taif ka na, two hours na lang.
doon sa Taif.
Inshallah.
Para kang nag-ano lang rin, Musa. Kung dito, nasa Riyadh ka, tuhuhuf.
Mm, marami yun
Oo.
Yung biyahe.
doon. Alhamdulillah.
Four hours lang.
Masya Allah. At doon mo talaga maano yung talagang nature.
Nature talaga, Ustad.
Oh, nature, nature.
Subhanallah. Subhanal Khaliq talaga.
<laughs>
Mapapaganon ka talaga.
Oo, so,
Subhanal Khaliq. Subhanallah.
ano,
Bihamdi. Ano yung dhikr ka dun, Ustad eh.
Subhanallah al-Khaliq.
Subhanallah, no?
Oh, subhanallah, lahat makikita mo.
Hindi, ganda talaga. Gam- minsan kailangan ng mata natin talaga, Ustad, yung ganun.
Yes.
Environment talaga.
Correct.
Eh, wallah.
Kasi sa pamamagitan nun, yung pagninilay-nilay, yung puso nakakaramdam.
Hmm. Ya Allah.
Kaya minsan, di ba, sabi sa ng Allah sa Quran, lahum qulubun la yafqahuna biha.
Ayat.
May mga puso na hindi nag-iisip.
Yes.
Pero pag ikaw na Muslim, na nakita mo yung mga yan, walang lumikha dyan maliban sa Allah.
Paunawa. Ya Allah. Allah.
Rabbana ma khalaqta hadha batila, subhanaka faqina adhaban nar.
Eh, wallah.
Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayati li ulil albab. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bago pa siya maging ganap na propeta, nagninilay-nilay na siya, pumupunta doon sa uh, uh, Ghaba al-Hira, at doon iniisip niya ang mga kalangitan, kalupaan.
Allah Akbar. Eh. Allah Akbar.
Sa pamamagitan nito, yo, tadakkur bi khalqillah subhanahu wa ta'ala, wa hadi min a'zam al-ibadat.
Ya
Kasama yan sa napakalaking gantimpala at pagsamba sa Allah, yung pag-iisip mo sa mga bagay na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito, and this is, I think, a big challenge to the atheist people, na sila ayaw nilang maniwala ng may Diyos. Ha, subhanallah, ayaw mo maniwala ng Diyos? Sinong lumikha ng, ng mga kalangitan na ito? Ang mga karagatan, ang mga bundok na ito, na wala kang masasabi na isang nilalang na nilikha niya yan. So doon pa lang, doon mo mapagtatanto na there is a creator.
may Diyos.
Subhanallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lil Islam.
Oo, nakita ko yun, mga, may mga pato pa doon, Ustad eh. Nalamalama eh.
<laughs> Oo, meron, meron din. Masya Allah. Sana nga malaki yung oras nyo rito para makaipasyal din namin kayo dito sa may ano, dyan sa may Wadi Hanifa.
Allah Akbar.
Oo, pinupunta namin noon na may sa tabing ilog. Oh, dito lang, malapit lang yun dito.
Hmm.
Siguro mga fifteen.
Ta ilog, Ustad, ah?
Oh, ilog.
Wadi Hanifa.
Oh, sa Wadi Hanifa nga eh, Wadi.
Ah,
Tapos, uh, uh, ilog siya na artificial nga lang. Pero it looks really uh, natural. Oh, ang ganda. At meron din ditong Lakes Park. Mm-hmm. Yung Lakes Park, yun ang dinadayo dito. So nature, meron din mga nature dito sa Riyadh na di kalayuan lang dito, outskirt ng Riyadh, with, I think within fifteen to twenty kilometers. And sometimes, ang family ko, dinadala ko doon, parang sabi ko, ito, nakakapagpahinga ka, nakaka-relax. Allahu Akbar.
bali ilan taon na kayo dito, Ustad, sa Riyadh?
Uh, to eleven years na ako dito. Dumating ako dito two thousand twelve.
Nandito ka na nun, Adam?
twenty fourteen ako dumating.
Ah, fourteen.
Graduate ako nun sa Baguio, twenty twelve.
Ayun. Masya Allah.
fourteen kami dumating ni Hamza eh. Sa, dito. February yun, February.
Mm-hmm. Kaya magkasabay-sabay.
Opo.
fourteen.
Tapos yun. Senior na yan namin, sila nagmamadali, Granderos, Abu Hanin.
Oh, si Granaderos, Masya Allah.
That time, katatapos sila sa kuliya.
Mm-hmm.
Mga siguro isang sem nila, abutan namin sila, isang sem na lang sila sa kuliya that time. Kami mahad pa, pumasok pa kami ng mahad eh.
Masya Allah, Masya Allah. Iba rin talaga.